Hi guys! Today naglalakad-lakad kami nang sinabi ni Bunso na gusto niya raw po ng mansanas. At ito, nakakita ko ng mansanas na pwedeng-pwede mong pitasin. Bakit kamo pwedeng pitasin? Tara, samahan nyo kami! So guys, kung makikita nyo, ayan ang dami niyang bunga sa taas. Okay, ayan, focus natin. Madami po siyang bunga sa taas pero hindi ko po siya kayang abutin. So tara, lapitan natin kung bakit siya pwedeng pitasin. Kasi po ayan. Oops, sala. Nilalagyan po ito ng government. Nakalagay ay, ayan, Pflück mich. Ayan, Pflück mich. Ang ibig sabihin niyan sa Tagalog ay pitasin mo ako. So, kaya anong gagawin natin? Pipitas tayo ng ilang pirasong mansanas kasi pwedeng pwede itong pitasin para to sa madlang people. Tsaka guys, tingnan nyo, sobrang daming nalalaglag lang sa daan. Sayang, 'di ba? Kaya, kesa masayang ay pwede pong pitasin to ng kahit sino na gusto ng mansanas. So, pitas tayo. Ito. Actually, masarap siya. Last year, namitas na rin kami dito eh. Ayan. Dito rin, oh, ito, ito, ito. Mababa, mababa lang siya. Pwede din natin itong pitasin. So guys, basta mapamaraan ka dito sa Germany, busog-lusog ka na. Di mo na kailangan bumili. Basta, tingin-tingin ka lang sa kapaligiran mo. Basta pwede. So, dahil wala akong plastic, tatlo lang po ang kukunin ko para kay Bunso, kay Kuya at sa akin. So guys, maraming salamat po sa panonood at God bless everyone. Bye!